Ay yung pahayag ng ating presidente, President Ferdinand Marcos Jr., na magkakasibakan daw, heads will roll. Yun po ang sinabi niya sa kanyang social media post. Hindi nga sa mapaliwanag kung paano nakatakas to. At walang kamalay-malay, July, mahigit isang buwan na nawala rito.
Mm.
Ang ingay-ingay pa natin.
Oo. Ngayon,
Araw-araw nasa headline po yan. Eh, pinagtatawanan pala tayo, wala na.
delikado ngayon yung abogado na ano yun, yung <laughs> oo, dahil sinabi niya, eh, nakausap niya si Mayor Guo.
Si Elmer.
Delikado siya dahil ninotarize niya yung document na hindi niya naman nakikita yung tao.
Delikado siya ngayon. Oo.
Hindi, nakita niya. She was peering from the window of
Nakita niya doon sa kotse, peering from the window.
So, the person was in two places at one time.
the vehicle. Well,
Nandoon sa Indonesia at nandoon din sa Bulacan del Monte.
hindi, pakilala lang naman nung peering from the window na babae sa, "Sir, tulungan niyo kami."
Pag ba ang nagnonotaryo, eh, pumunta sa iyo yung tao, ako si Conrad Banal, oh, notarize mo yan. Hindi mo hihinga ng identification.
Malamang
Paano mo malalaman na siya ngayon? Unless na magkakilala talaga kayo.
nagpakilala siya. At saka malamang
Nagbigay ng ano?
nagkakilala na rin sila. Otherwise, ay, bakit niya papansinin yun? Baka kala niya, ano yun, ghost. Hindi naman.
Hindi naman. So, hindi ano.
Ang titignan dyan, <laughs> pare, ito yan, pare.
Wala sa multiverse. Si Alice Guo, wala sa multiverse.
Ito ang titignan ngayon dyan.
<clears throat>
So alam mo kung sino yung nagpakilala siya sa'yo, okay? Ngayon, sino na nag-drive? Anong sasakyan ang dala-dala niya? Baka kasakapat niya lahat itong mga ito.
Nandun na lahat.
Itong mga sino.
Yun.
At saka, nagkamali ho ako. Actually, June 14, nakita ko siya.
Hindi po July, hindi
Hindi July.
Nagkamali <laughs> siya ng
August.
Nagkamali!
petsa. Ng buwan,
Nagkamali.
Nung makalawa lang daw eh.
Oh.
Nung makalawa
buong buwan.
Oo.
lang.
July, nagkamali ho ako.
In other words, magbo-Bones Floro ka.
In other words, super!
Super denial,
Super Bones,
Super Bones Floro ka.
oh.
palusot ka na naman.
Palusot ka ng palusot, oo.
Pero may implikasyon yung sinabi ng presidente sa
Of course.
Oo.
Of course, of course.
social media. Ang sinasabi niya po, government personnel na tinulungan itong si Alice Guo na tumakas.
Go.
Oo.
Eh, ilang tagal-tagal na palang wala rito.
Miss,
Araw-araw nasa headline siya, ang pinag-uusapan, yung mga kaso niya and everything.
Eh wala na raw. Nakakatawa nga yun.
Ito pwede sabihin doon, <laughs> pare Conrad, pare Joel.
Ano?
Mm.
Eh sir, ngayon lang pa ba niyo nalaman na ang daming enablers nito? Yan yung mga government personnel na sinasabi niyo, mga kasama sa enablers to.
Mm.
Kasi magmula pa nung pinanganak siya, may enabler na eh.
Ah.
Oo.
So, yan.
An army of enablers mula nung pinanganak na meron.
An army of enablers all over the place.
Yung sabi ng spokesman ng PAOCC, si Winston Casio, eh kailangan daw, eh in the next few days daw, kailangan malaman paano nga ba talaga nakatakas yan.
Hmm.
Kung hindi, we will be the laughing stock of our neighbor.
Are we not yet <laughs> the laughing stock already?
Sir, hindi pa ba?
Matagal na yata. Tsaka ilan na yung mga pinaghahanap at saka naka-extradition, di naman naibabalik, eh,
Hindi pa ba?
Hindi.
hindi naman nahuli.
May special request nga tayo, di ba?
Mali itong si, ano, mali yan si Casio.
Casio. Oh.
We are not. We, almost, hindi.
Laughing stock daw tayo ng ating mga kapitbahay.
Alam mo ba na there are four other major
Mm.
countries in Southeast Asia.
Mm.
Gagaya yun, yung John Law. Yung Malaysia,
Oo.
Oh.
eh di nga nila mahanap din yun eh. May yate yun.
Ah, gano'n, oo.
Kompleto. Yan yung ano, ay one development camp, yung kasama ni ano ni Razak. Oh, oh.
Rasak, oh.
<laughs> Hindi
Hindi mahanap-hanap.
Oo, yung dating Prime Minister, oo.
mahanap-hanap. Pangalawa.
In plain sight, hindi makita.
Ay, may yate. Oh, pangalawa, yung Shinawatra. Shinawatra. Shinawatra yun sa Thailand.
Yung sa Thailand.
Hindi rin mahanap-hanap yun.
Oo.
Nawala rin. In other words, it happens because there is an army of enablers all over the place, whether it is in the Philippines or not. Meron nakakalungkot dito sa atin kasi yun sinasabi nga natin. Eh, tagal na pala natin pinag-uusapan to. Wala na pala ito.
Mm.
At saka, bakit ang dami?
Ano yan?
Bantag, Teves, sino pa?
Oo. <laughs> Quiboloy.
Quiboloy.
<laughs> Ano ba yan?
Eh, pinagtatawanan ba daw, baka raw tayo maging laughing stock? Hindi pa ba, sir?
Hindi ako.
My dear sir, hindi pa ba?
Mm.
Pero nagbigay siya ng
At mga high-profile figures.
Mhm.
At wala nangyayari.
ano si Casio, nagbigay siya ng tatlong paraan kung paano siya nakawala.
Mm.
Tatlo.
Ano daw?
Oo, oo.
Ano daw?
Meron siya eh.
Ano?
Meron siya yung mula sa northernmost tip, 'di ba?
Oh, <laughs> meron siya southern border, meron siya
There, northernmost, western.
Western tip.
tip, yan, mga ganon.
Ah, yan yun. Ano, Palawan.
Palawan, mga ganon.
Sa western tip.
Oo.
Ah, hindi, eh, kung plain sight. Kung sa airport mismo.
Ah, may blind spot nga, may
Too much trouble eh. Eh kung kaya mo naman na umalpa sa airport lang.
Thomas, may, o kaya private plane.
Private plane.
Eh, yaman-yaman mo eh.
Chartered.
Oo. Tsaka marami po talagang pwedeng pagtakasan dito sa atin.
Oo.
Pero ang sinasabi ko, kung ganyan ka high profile, natahasan, Allegedly, based on the stories, na tahasan po nilalabag ang ating mga batas and everything.
Wala bang nagmo-monitor man lang sa kanya?
Wala man lang nagbabantay dyan or...
Yes. Yun lang naman ang issue dyan.
Now, marami nagsasabi, naku, para namang sinara yung mga pintuan eh, kung kailan, yung pagbawi ng passport, di ba? Yung pag-cancel ng passport, parang sinara niyo pinto, nakatakas na yung kabayo. Hindi po. Ang sabi ni spokesperson Winston Casio ng PAOK TF, eh, this could trigger yung Interpol's red notice, di ba? Leading to arrest and deportation.
Hindi, walang kaso. Hindi pa pwede red notice.
Hindi nga, baka it might trigger.
Kailangan red notice kung meron ka ng kaso at meron ka ng fugitive from justice na.
Ah, may kaso siya.
Eh, wala pang
Contempt. Contempt.
Blue, blue.
blue pa
<laughs> Blue
Blue
lang, blue notice
pala
notice muna ito,
lang.
yun.
hindi blue.
Watch list pa lang yan.
A blue notice muna, then red notice.
What?
We will expose the culprits who have betrayed the people's trust and aided in her flight.
It
We will expose. Sabi po ng presidente yan. Okay, kung galing sa presidente yung utos, siguro para mga langgam itong mga authorities.
quotes eh.
Nagkukumahog ngayon, naghahanap ng lead. Kung explanation eh, gusto niya malaman. Gusto niya malaman kung sino-sino yung mga tumulong.
Huwag kayong magdadala dyan ng AI, ha?
<coughs> AI.
Bakit hindi pwede AI? Pwede AI.
Ng kamukha niya.
Kamukha ni Alice Guo.
May dala-dala. Huwag kayong magdadala dyan. Ito na ho, sir.
Eh, sana ma-apply din tong sinasabi ng presidente doon sa iba pang wanted.
Of course.
Gaya ni Pastor Quiboloy, ni Teves, ni Bantag.
Bantag, Bantag.
Oh, yeah.
Si Teves at least alam natin, nandun siya sa East Timor.
Eh, yung pinagtatawanan din tayo dun eh.
Eh, ngayon, itong si Bantag at yung mga high profile, Bantag at saka Quiboloy, yun na yun.
So, anong move? Kinancel yung passport.
Okay. Blue notice, i-blue notice daw siya.
And then, pero meron akong na ano rito. May bagong spokesman na yung mga government agencies like PAOCC, like DFA, like DOJ.
Oo.
Ang spokesman po nilang bago ngayon, si Senator Model.
Ah, nag-consolidate, ha? Oo, nag-consolidate.
Ah, gano'n?
Siya nagsasalita, Deputy Minority Leader. Sabi niya, halimbawa, sinabi raw sa kanya ng DFA na yung mga passport, eh, ano, pinadala na Transnational Crimes International Police Organization. Ang DFA hindi kaya sabihin nyo, kailangan sabihin muna nila kay Senator para si Senator ang magsasalita sa media.
Mhm.
Sa lahat, siya nga naglalabas ngayon ng kung ano-ano eh.
Nasabi na raw po sa Interpol ng ating otoridad.
Hmm.
Ayon sa senador.
Hmm.
Ba't hindi niya pabayaan yung mga agencies na magsalita?
Well,
Ba?
Ikaw naman, pare.
Hindi pwede?
Hindi pwede.
Bakit naman?
Eh, may continuing ano siya eh.
Na ano daw yan? Yung impormasyon na yan was relayed to her by the DFA.
Her.
Ha? Dahil sa nag-privilege speech siya, kaya siya nilapitan ng DFA.
mhm.
Hanep ah. At ang lahat naman ng dyaryo, si Hontiveros ang kinokot.
Eh, kasi siya na
Mahusay ito. Mahusay ito.
ngayon ng ano eh, flavor, flavor.
Well, in fairness, pati naman si Senator Sherwin Gatchalian eh.
Silang dalawa nga eh.
Nagsalita rin, oo.
Silang dalawa yung medyo laman ng
They will pursue the filing of a criminal case against Guo for perjury in defiance of a Senate subpoena. Di ba? Oo.
hindi, maano sila sa dyaryo.
Oo.
Malakas. Silang dalawa from the very start eh. Silang dalawa yung nag-ano dyan sa Go na yan eh.
Oo.
Meron daw silang bagong subcommittee to investigate the escape.
Go issue.
Hmm.
Yan. Sino yung head ng subcommittee?
Wag na
Di si Hontiveros.
kayo sumali.
Hindi, ikaw naman.
Parang ano,
You
Subcommittee yan eh.
will only model this situation eh.
parang
Let the investigators do the investigation.
oo.
Oh, di ba?
Parang yung pelikula na.
Yung talagang totoong investigador, hindi yung mga this information, this aid was relayed to me, this news was relayed to me, etc.
In aid of investigation, ano?
Eh, gugulo eh. May mga sasabihin kayo, may sasabihin niya, hayaan niyo muna yung investigador.
Mhm.
Iimbitahin daw po nila lahat-lahat ng nabanggit man lang sa mga news reports. Ha? Iimbitahin nila.
Iimbitahin mo mga nabanggit sa news reports, ah.
Na subcommittee.
Ah, lalim, ah.
Yan. Kasama yung lawyer nung August 14 na nagnotaryo.
Hindi, yun, ay, ayos yun. Tawagin niyo talaga yun dahil <laughs> I would like to see his acrobatics kung paano niya explain yan.
Si Elmer.
Kailangan ba ng acrobatics?
Oh, parang Bones Floro yan.
Para?
Talagang,
Magbo-bones floro din to?
oo. Nag-shopping, nag-grocery.
Ang sabi naman po ng Senate President Francis Escudero, aka Cheese. Eh, ito daw CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines. Eh, paano daw ba yan? Ano ba daw talaga ang mga SOP nitong CAAP? Okay?
Yeah, meron daw bang general aviation terminals do sa mga airport? Lahat ng airport, kasi ang mga private planes pwede na lang labas-pasok sa Pilipinas.
Meron. Meron. May general aviation.
Na-check ba ya? Kasi it's a one possibility na private plane.
Mm.
Kasi paano kang lalabas sa backdoor?
Mm.
Yung backdoor po, madalas natin sinasabi, pero sa totoo, yung backdoor na yan, sa eroplano pa rin umalis.
Mm. Eroplano pa rin, oo.
Hindi naman po yan maglalakad o magsiswimming o magbabangka,
Oo. Swimming.
Yate.
magsasagwan.
Yate.
Yate.
Pwedeng yate.
O kaya yung ginagamit na ano, yung turbocharged na mga compete.
Ah, yung cut.
Ah, okey.
Yung mga cut.
Hindi, compete ito, mas matindi ito.
Mas matindi yan.
Yun yung mga ginagamit dati ng mga Abu Sayyaf.
Ayun.
Yung mga ganon.
Nakakahilong sumakay dun.
O eh.
Oh, pero private airplane, jet.
<laughs> Bagay tatakas ka, eh, oh, sige.
Pare, Learjet, meron kang daan-daang milyong piso.
Jet 'yan.
Pero whatever it is, hindi siya naglakad.
Hindi ba, ang dali-daling mag-arkila.
Hmm.
Siyempre, hindi siya nag-swimming.
Convenient pa rin po ang kanyang pagtakas.
Malamang.
Private aircraft.
Private.
Kaya itong si Senate President, Chiz Escudero, sinasabi niya, ano ba ang patakaran niyo dyan, CAAP? Tahimik na tahimik nga ang CAAP eh.
Hmm, tahimik ang CAAP.
Ha? Kasi yung CAAP na involved na yan dati yung isang private plane dyan sa NAIA pa yun.
Mm, mm.
Dalawa.
May pumunta na Singapore, tumakas din.
Dalawa involvement.
Ah, dalawa pa yung tumakas?
Dalawa involvement. Isang NAIA at saka isang Davao. Ganon na nangyari doon. Itong mga CAAP na ito.
Meron bang BI na pumapasok sa private planes?
They can. They should.
The issue, 'di ba, dun sa nag-i-inspect.
They should.
Eh, pumapasok ba sila?
As a matter of
Hindi eh. Pera-pera lang yan eh. Customs, pinapasok ba yan? Private plane.
of course, they should.
Hindi, well, dati nung nagko-cover pa ako, nakasabay na ako sa ilang VIP.
They should also.
May VIP lounge kayo.
Oo nga.
Tapos dun chine-check, tapos ganda, pwede kayong magkape, mag-wine dun habang the BI naman, serbisyong ano talaga, VIP.
Meron nga. Servisyo totoo.
Serbisyo pang mayaman.
Then, oh, then pagka nasa akyat na kayo ng hindi pa pwede.
Hindi pang OFW ah. Hindi pang OFW.
Kaya yung sinasabi mo kasi pag inakyat sa eroplano, para namang Mexican cartel. Ah, your passport, your passports
Ah, ganun. Oh.
Hindi, meron, meron.
please. Walang, may ganun ha.
Meron lounge, meron din akyat.
Ah, may akyat din. Kasi baka may lumusot eh, no?
Ah,
Baka pagkatapos ng lounge ninyo, biglang nagsuot ng, hindi, nagsuot ng mekaniko.
Bigla na lang eh, nagmerkana na. Ah, yun, hindi, nagsuot ng mekaniko o ano, whatever, personnel.
Mekaniko siya. Pumasok. Oh.
Tama, tama ka. Tama.
Pwedeng ganun eh.
Direk, Eric Mati. Ano man tingin mo?
<laughs> Ganyan.
Paano ba?
Ano ba, Direk?
Ano ba 'yan?
Kasi ikaw, medyo creative ka eh.
Hindi po tumakas to na style talagang kriminal, hindi.
Hindi.
Hindi, hindi, putya.
Na tumatakbo parang takas sa
Hindi, hindi.
Hindi,
Ah, hindi, hindi.
preso, hindi.
Hindi
maayos 'yan.
Ang pagtakas dito in style.
nangyari. Yes, of course.
Sa dami ng pera niya, pare. In style, baka naka-designer pa yan eh.
At saka,
Oo.
mahalata ka pag tumatakas ka parang preso eh.
Oo,
Hindi
Wala yun.
wala.
pwede. Oo.
Mahalata yun.
Private airplane po yan. Ngayon, kanino private airplane yung ginamit?
Ayun. Hindi sarili niya, hindi may enabler na naman 'to.
Eh, army nga eh.
Enabler na naman. Army of
Kaya nga
Army.
Enabler.
sinasabi ng presidente, meron tumulong dyan, hindi
Edswil Road.
Pero enablers nga, hindi pwede mangyari yun.
pwedeng siya mag... Oh, ang matindi rito, hindi lang siya nag-iisa nung umalis.
Siyempre. Eh, di malulungkot siya pag nag-iisa siya.
Oo, malulungkot, ah.
Ikaw naman pare.
Malulungkutin pala ito.
Oo, lungkutin ito. Kasi,
Kasama niya pa po yung main figure din doon sa isa pang Pogo, sa Porac.
Pogo. Oo.
Na ang kaso din ay human trafficking.
Mhm.
Doon po yung mga nakagapos. Meron nakita doon na chamber na ang sabi ng mga otoridad, eh torture chamber.
Mhm.
Tingnan mo ha. Tingnan mo yung ano ng istorya. May kasama siya at yung kasama niya, isa rin yung isa rin na main suspect.
Mm.
Ang ibig sabihin, ang tindi ng
Kasama niya rin.
Oo.
enabling operations nito.
Kung ano yung one money yung Porac at saka yung tagal ng one money.
Matagal nang ano, matagal na one money yan.
Ikaw naman.
<laughs>
So yung kasamang yun na-elude niya yung natakasan niya yung Quadcom, ah.
Ha?
Natakasan niya yung Quadcom.
Ay, hindi, wala na yung, hindi yung quad, wala na yung quadcom na yun.
Oo.
Ito, iba na to.
Okey.
Iba na tong gumalaw na ito. Iba itong mga gumalaw na ito.
Okey.
Sabi po ng NBI, eh mukhang NBI ang lead ngayon dito.
Yes.
Ah.
Kapag, kasi useless na yung PAOCC eh.
Mm.
Kayo nga ang lead dyan eh, nalusot pa kayo.
Natakasan kayo.
So ang NBI na po ata. So si iniimbestiga, eh nakakapagtaka multiple government agency, eh hinahanap siya.
Mhm. Mhm.
Kaya pala hindi makita-kita, eh wala na. Yung lookout bulletin ba, kailangan balikan yan eh. Anong silbi niyan? Wala lang, pang-press release. Lookout bulletin.
Hindi.
Merong immigration lookout bulletin order.
Ang look.
Ibig sabihin, binabantayan yan pag
Yung look. Yes, ang lookout bulletin na yan, ang gagawin dyan ay ma-trace kung saan siya papunta. Kasi meron siyang tickets, etc. and everything makikita kung nasaan.
Oo, oo.
And then they can relay.
Hindi nga bumili ng ticket eh. Private airplane nga eh.
They will also be able to do that, the lockout. Kasi dapat, kaya nga sinasabi ni Senate President, itong protocol tungkol sa mga private.
Oo. Oo.
Kasi that's part of the whole.
So mai-involve pa ang CAAP dito?
You mean CAAP?
Kawawa naman ang CAAP. Walang kamalay-malay rito eh.
Dapat may involved talaga yung CAAP. Oh, wala, tatlong beses lang sila natatakasan private plane eh.
Walang kamalay-malay dyan. Ikaw.
Wala silang kamalay.
Tatlo lang?
Wala, tatlo. But so far.
Ang CAAP,
So strike 3 dapat, pag strike 3, di ba?
ang CAAP, by the way, is under DOTR. Ah.
Yes.
So, medyo lookout pa yan ni <laughs> Jimmy pag nagkataon.
Oo, talagang lookout.
So, naku, dami na.
Dami DFA.
DFA, DOJ, ano pa?
Yeah.
PAGCOR, DOTR, ang dami na.
Oo.
PAOCTF.
I would have thought, look, sa corporate, pag ganyan, may lookout na, ano ba tawag dyan? Lookout bulletin.
Bulletin.
May
Then may subpoena sa ang Senate. Hindi ba medyo mag-meeting na, okay,
Meron ba nagbabantay dyan?
CAAP, itong papel nyo, ha. Ito, ano naman, NBI, itong papel nyo, PAOCTF, itong papel nyo dito. Para at least, okay, ready na, okay, go.
Bakit walang nai-issue?
Let's do it for real.
Ito isang magandang tanong eh, na binato sa akin eh.
<laughs> Ganun. Oo.
Bakit? Sa tagal-tagal na ng napakadami accusation na dyan and everything, ilang buwan yan, wala man lang na-issue warrant?
Yun na nga, ilang buwan na yun.
Ano yan? Sobrang special ba siya?
Yeah. From the subpoena to the ano, wala bang, at least dapat alam niyo kung nasaan ang whereabouts niya or umaasa lang sila sa abogado talaga na.
Criminal yung mga reklamo sa kanya, ah. Di ba human trafficking, hindi ba criminal yan?
Oo, kriminal na yun.
nag-file.
Teka, wala naman nakitang human
Hindi, ganito.
Hindi, wala pang kasong na-file, pare.
trafficking sa ano ah.
Hindi, PAOCTF nag-file at saka si Maynard nag-file. Yung nag-file sila.
So
O yun pala eh.
Pero nasa
Trigger na yun dapat.
hindi nga, kid glove eh. Ang sinasabi ng punto, nung nag-text dito sa atin, masyadong kid glove ang treatment sa kanya.
ganito yan. Hindi naman court kagad ang pupunta eh.
Yung,
Pupunta sa prosecution eh. Doon nag-file eh.
Wala bang flight risk? O, alam mo na nga foreign citizen yan eh.
oo, hindi rin man lang gumalaw eh.
Tapos napunta rito eh. Tapos gumawa na ko na.
Umaasa lang tayo dun sa abogado na, no, she will appear at the right time. Na-stress out lang siya dun sa, oo, puro ganun.
Bakit wala man ano yan, isang taon na ba to issue na to? Wala man, walang ganun na.
Pero alam mo,
Masyadong maano, masyadong tumagal.
careful ka sa sinasabi mo, Conrad.
Masyadong lax ang treatment.
You are now saying that this may have been a whole conspiracy in all of those offices na kid gloves talaga.
Hindi ko sinasabi. Ang presidente nagsabi nun eh. Hindi ko na kailangan sabihin eh.
Hindi, eh, ngayon niya sinasabi ngayon. Ngayon niya sinasabi. Pero apparently,
Presidente na nagsabi nun eh. Aided by government personnel.
from day one, they have been aiding an army of enablers na nga.
Siya na nagsasabi niya. Oh, I don't need to say that. Sinabi na po ng presidente yan for Karambola. So, Ngayon, nagkukumahog tayo, kailangan daw na pumunta ng Interpol.
Oo. Oh, mga gano'n-gano'n.
Anong gagawin mo sa Interpol? Ni wala kang warrant of arrest.
Hindi, ikaw, Eli, hindi tama ito sinasabi mo.
Ano sinabi niya si Eli? Ano ba yan?
Yun daw, kunyari mga hearing-hearing ni na Marisa at saka ni Sherwin, eh part of the whole story.
Oh. Hindi naman.
Part of the whole ano, dun pa lang ayun na, nag-start.
Doon pala, sila, kunyari nagaganito, ganito, yung pala part of the whole story para hindi maano, para hindi siya ma-divert ang attention, makakatakas siya. Hindi, please be advised. Itong sina model saka si Sherwin, they are principled senators. They want to take a look at this thing.
Talaga pong, oo, talagang ano po.
Ikaw naman eh, hindi nila ginagawa yan para sila nagko-cover, hindi.
Oh. Ano ito? Bong Romoro, drama?
Gumawa sila ng istorya para...
Ganyan? Hindi po.
Hindi.
Nakita nyo naman gaano ka-sincere na maging spokesperson si Risa ng various agencies.
Oo. <laughs> Si Miss the agencies.
Ayan.
Siya nga naglasa. Siya na nga dahil ang kukupat dito mga agencies nito, siya na mismo.
Inamin na nga ng PAOK na they were caught off guard.
Yun, nakita mo na?
Tama na? O caught off guard.
Oo. Ikaw, Eli, dahil mo mga, ikaw masyado kang matyorya.
Ah.
Hindi totoo yan. <laughs> Kasi ang kanya naman teorya, hindi, ginagawa ito lahat para ito makagawa ng sarili niyang diskarte.
Wala raw pong immigration record.
Napakagrabe naman nun eh.
Walang lahat ng commercial flight tinignan na. Wala siya. Eh, boss, eh kung gumamit ng ibang pangalan, kayo naman. Na, eh hindi ko maintindihan eh. Kung tinignan nila, so ni-rule out na yung commercial flights dahil wala daw pangalan na Alice Guo. Eh kung gumamit ng fake passport, kung gumamit ng ibang pangalan, at hindi po malayo na ganyan ang gawin niya dahil may history siya <laughs> na ganyan ang ginagawa.
Kayang-kaya niya yun.
So paano na-conclude na hindi commercial flights? Okay? Marami tayong butas dito.
Hindi.
At wala naman daw sa immigration record.
Dalawa na.
Oh, wala naman sa immigration record. Wala naman commercial flight. So, nakakalito daw.
Private.
Hindi nila alam kung paano. Naglakad, boss. Hindi pwede yun, naglakad. Hindi pwede naglakad. Ano?
Hindi, pero yung sinasabi mong hindi dumaan, walang record sa immigration, sa BI at walang flight, Doubtful pa rin niya dahil eh, baka nga may, yun na nga yung sinasabi ni Pareng John, baka may blind spot nga doon.
Nagyate. Oh, commercial flight. Eh kung alias eh.
Hindi, dumaan na ron, walang dumadaan na.
Hindi, at least may record ka sa immigration. Kung wala man lang dumaan, meron na nagbura?
Hindi na nga, nabura na nila, bro. <laughs> Ganun na.
Burahan na ngayon ang labanan?
Burahan na.
Sabi po ng Bureau of Immigration, sila raw po ay may mga tauhan sa mga international ports of entry and exit lamang.
Sa seaport, international seaport, international airport.
Yung mga small airport, wala yun.
Yung po mga iba daw, eh mga ibang agency na ang nagmo-monitor dyan.
Domestic airport.
Anong iba agency? Sino na?
Tama yun.
Sino na?
Like aviation, CAAP na yan.
Yung mga domestic airport.
Oh.
Kung sa maritime, eh,
Okay.
Coast Guard, Coast Guard, Coast Guard, PPA.
Marina o Coast Guard.
Lahat yan DOTR, by the way. <laughs> Sige, okay. <laughs> Lahat yan DOTR.
Sa, ano yon?
Matinding...
Poncio Pilato na rin yon? Sabi ng BI.
Hindi dumaan sa amin yan, boss.
Eh, paano mo nga masasabi na wala sa inyong listahan, therefore, hindi gumamit ng commercial flights? Diba? Eh kung nakadisguise, pare. Nakadisguise siya as Risa Hontiveros.
Alam mo, mahirap
Paano yan?
mag-Pontius Pilato dyan dahil lahat yan, attached agencies lahat yan eh, ng under DOTR. Siyempre, dapat nag-usap na yan.
Ikaw naman, kasi kailangan sila magsalita ng ganun dahil sabi ng presidente, lahat,
Dapat nag-abangan na yan.
Lahat, kayo.
lahat kayo. So, kanya-kanyang takasan na yan.
Parang trip to Jerusalem to. <laughs> Kailangan pag nawala ka sinya, sorry ka. Unahan na yan eh.
Ganun nga yan.
Oh. Ganun ang
Ganun na nga
Ganun na nga
mangyari niyan.
yun.
yan.
Ano pa ba yan? Okay.
Kaya kita mo hindi nagsasalita dyan, NBI.
Dahil,
Sina Jim, sina Director Santiago.
Sa kanila, eh sila ngayon ang lead.
oh,
Mukha sila na.
sila lead.
Pinapabayaan niya. Siguro pinapabayaan. Sige, magpalusot kayo. Tingnan ko. Okay lang.
Yung PAOK, kasi sila ang tayang-taya rito.
Main. Silang tayan-taya dito. Totoo.
Anong ginawa nyo? Eh,
Eh, ano nyo, kumbaga sa abogado, ito pinaka-principal kliyente ninyo.
suspect eh. Yan ang number one eh.
Oo.
Di ba?
Yung mga limang in-identified, yung limang <laughs> in-identify nila paring Conrad at paring Joel, na mga magkakapitbahay.
Kumbaga, oo, sa... Oo. Yan!
Oo, yeah.
Bamban at saka Porac, identified nila yung main eh, yung lima eh.
Lapit lang yan. Ay, nako, raid kayo na raid.
Yung lima.
Eh, yung, okay. Kumbaga, pare, sa isang basketball team, Warriors, alam mo na, si Steph Curry ang babantayan dyan.
Oo. Oo. Ang ibig mo ba sabihin, papabayaan mo si Steph Curry na gawa lang na gawa ng 3 points?
Hindi, kasi naman, nan-raid na kami.
Ah?
Nan-raid na kami. Pagkatapos ng raid, umuwi
Tapos na kami.
Ah, hindi.
na muna kami.
Hindi.
<laughs> Hindi na nila binantayan.
Hindi, hindi. Hindi. Ang ginagawa nga, sila nga dapat nagkakasos kasi sila may hawak eh.
Oo, sila.
Yun na nga eh.
Sila may hawak na ebidensya eh.
Bakit wala raw warrant of arrest na na-issue sa tagal-tagal na nito? Kung ano-anong kaso na sinabi nyo.
Sila nagkaso eh.
Ah? Human trafficking and everything.
Yung mga ganon.
Wala bang prosecutor na nalapitan? No?
Meron dapat.
Di ba usually meron yun?
Sila nga dapat ang lead nga dyan kasi sila nga in other words, sila, kumbaga sa project, sila yung main eh.
Oo.
Ang pro-projectin natin ngayon itong Bamban at saka Porac. O ha?
So lumalabas dito, trabaho po ng trabaho itong ating mga government agencies sa media.
Ayusin natin.
Oo. Yung meron ka ma-announce, may
Parang busy-busy sila.
Na gumagawa ng press release.
press release ka.
Kaka-announce.
Oo.
Kaka-announce.
Ayun.
Yeah. Ganyan din po ang Senado. Ayun.
Yan ang problema pag ano eh.
Ang follow through pala nila pagdating sa investigasyon at saka sa ibang activities, press release.
Ang buhay mo, press release.
Mag-media. Yeah.
Patay.
Kaya busy-busy spokesman.
Hindi lang yan, pare. Samahan mo pa ng ambush interview.
Ayan!
Okay ka na.
<laughs>
Boundary ka na yan. Puta na for the day.
Bukod sa press release, may ambush pa.
Ambush interview.
The best. Guesting sa mga
Guesting.
Yeah.
TV show.
Guesting sa kapihan, no? Sa kung saan saan. Ano?
Patay.
Kung ano, ayan.
Tayo dyan. Yung pala, hindi pala, wala pala nagbabantay doon sa ano.
High profile case, nakalusot ng ganyan.
Wala pala nagbabantay doon. Or
Baka maging laughing stock daw tayo.
kusang hindi na binantayan, pare.
Yung pa lang eh. Ganyan ka high profile na lusutan kayo, baka maging laughing stock tayo. Baka lang naman. Hindi pa sigurado yun.
Eh, yung mga alipores, dinidetain nga ninyo eh.
Ano? Problema rin maging presidente.
Di ba?
Problema rin maging presidente, no? Yung pinaka-quote mo na lang, heads will roll.
Ay kayo naman, wala pong kinalaman si Harry Roque dyan sa pagtakas na yan.
O, tapos na yun, pare. Wala, wala.
Wala. Siya, eh, stockholder lang siya nung kumpanya na nagpapaupa.
Oo. Oo.
Yan.
Hindi.
At sinamahan niya lang yung isa sa PAGCOR dahil baka maligaw.
Oo, baka maligaw.
Ayun.
Mahirap magpunta sa PAGCOR office.
Oo.
Okay? Complicated po yan, parang maze.
Oo. Tsaka hindi mo alam kung sinong kakausapin mo dun.
Ha?
Hindi mo alam. Eh kaya nga ito si, ano, yung kanyang kliyente na sinamahan sa PAGCOR, kasama, nandun sa Singapore pala.
Oo.
Eh, sinamahan niya?
Lumabas din. Yung sinamahan niya.
Kasama nga ni, ano, ni Alice eh.
<laughs> Ni Alice.
One money pala yun eh.
Yun ang sinasabi nito eh.
Ang dami nilang tumakas eh. Kasama yung mga...
Ito sinasabi ni Tani. Kumbaga sa ano, alam nyo na lima, yung main lima. Ibig sabihin, wala man lang kayong bantay dito sa lima na ito. Kung nasaan sila, hindi nyo sila na-trace.
Hindi. Hindi.
Thank you.
Puro press release ang inaatupag eh.